May bagyo mga bay. Karina. Mama, mama, Karina. Karina daw. Tropical storm. Pero hindi tatama dito sa ano. Hindi raw tatama dito sa kalupaan ng Pilipinas. Yun ang sabi. Sabi-sabi lang yun. Ewan ko lang kung totoo. Nakatubig-tubig kaya ya. Tingnan natin itong ating tanim na palay kung baka may tubig-tubig kahit walang tubig. Tubig. Malalaki na sila pero at tinan mo naman oh. Gano'n lang pala ang sistema. I-ano pala niya yung oh, nabuo. Sana hindi paglaruan ng mga bata. Pumupuntang mga bata dito eh. Mga apo din. Malalaki na yung palay oh. Malalaki na ang palay. Malalaki na rin ang damo. Oh. Diba? Mukha yatang may kunting ulan ngayon sa pagkagayon. Kahit kunti, kahit fifteen minutes lang, basta malakas. Ngan nga ni agparuar datoy. Bagin lagi nilsonin. Yung araw datoy. Di so lang may mamisa na ito, gudwa nga oras lang. thirty minutes lang. Maibos na kita konditan.
Diyan mo himpapawid. Panakanakang ano, itim-itim na ulap. Nasa Bagyo yan eh. Punta tayo ron sa banda ron. Biyak-biyak na yung lupa oh. Pero malambot pa naman. Kaso nga lang, wala, wala na. Pag malalaki yung biyak na yan, ayun, delikado na. Maraming kakainin ng krudo pagka magpapatubig ka. Kaso lang yung ano, hindi makabasta ding patubig. Gawa ng ano, marami din nagpapatubig. Dito tayo dadaan. Medyo maiksi ito. Hirap talaga pag wala talagang irrigation. Bali maganda sana may irrigation, kahit magbabayad ka tuwing cropping eh, ayos lang sana. Eh, wala naman. Uh, dapat sa pagtuunan din ng gobyerno yung mga ganitong nasa ila, tawag yan, nasa medyo mulubunduking na lugar. Ay, sana yun, oh. Patubig-tubig konti kasi umaambon gawa ng ano, walang tubig kaya ngayon may damo. Pag wala talagang tubig yung palay, damo ang pumapalit. Ano na ito, may magdadalawang buwan na. June, July. Na, may dalawang buwan na pala. Ay, isang buwan mahigit. Sa July twenty, nagwa isang buwan to. Isang buwan mahigit na pala ito. Hindi maganda yung ano, kailangan ng spray. Wala ng spray. Ayan mga dahon. Hindi, parang inuod. Ay, ganyan. Ay, patay-patay yung dahon. Wala talagang tubig. Kailangan pang mabunuhan muli ito. Isang beses pa. Kailangan tatlong sako sana nga ito. Dalawang sako lang na.
Sa kabila naman, crossing tayo. Crosswise tayo. Hmm. Damo, grabe oh. Oh. Grabe damo. Hmm. Grabe ang damo. Damo. Sobra na nga. Kunin natin yung ano. Babae natin yung sa pabo. Hindi ko nakapunta kahapon dito. Anong ano? Siyempre, minsan eh, hindi magandang pakiramdam. May linggo. Pwedeng ano. Eh, kunti lang ah. Ah, nasa pilapil lang itong mga ano, kangkong. Dito sa ano na, na ano nang nabasta ng abuno ito eh. Pumunta na dito ang abuno kasi ano, kaya ganyan. Ito mo yung damo. Grabe yung damo. Mamulaklak na. Hindi pa nga nagpapalabas ng butil yung mga palay eh. Sila eh, nagpalabas na oh. Ah, bihira. Mabunutan sana ng damo ito. Nasa ko nagbunot-bunot dun. Yan talaga rito pag ano, wala kasing irrigation, gawa na ano. Kaya ganyan. Lagi nawawala ng nawawala ng tubig. Ito, ang ganda oh. Isang buwan mahigit na rin. Malapit na rin magano to. Kapilabas ng butil. Ito, grabe ang damo. Hmm. Daw, halos damo na yan. Wala kang magawa talaga. Pira.
Umambon mga bay. Mga tanim-tanim dito ano. Ito ang epekto ng bagyong Karina. Ang dami na namang bunga ano. So maliliit yan, bunga ng papaya, dumami na naman. Isang puno, naging ilang puno ito? Sampu mahigit. Oy, may isang piraso. Isang bagyo ito, kaya ganito. Ito na yung na-transplant natin mga bay. Ito. Ito, dalawang tatlo. Pero yung tatlo yan, kung mamumunga ng tatlo, limang piraso, di, may kinse piraso, di ba? May kamuti din, oh.